Sa bawat kanto ng ating bayan, may mga kwentong hindi pa naisusulat, mga lihim na nagtatago sa dilim, mga pangyayaring mahirap ipaliwanag, at minsan mas mabuting huwag nang ungkatin. Pero ngayong gabi, bubuksan natin ang pinto patungo sa isa na namang kababalaghan. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe at i-comment ang iyong saloobin. Baka ang karanasan mo na ang susunod nating isasalaysay. Isang gabi ng Agosto, dumalaw si Emil, isang estudyanteng taga Maynila, sa bahay ng kanyang lola. Hindi siya naniniwala sa mga pamahiin at palagi niyang tinatawanan ang mga kwento tungkol sa kalamansi at aswang. Habang kumakain sila ng hapunan, nagsalita ang lola niya. "Emil, kapag sumapit ang alas dose, huwag kang lalabas sa bakuran. At kung sakaling may kumatok sa bintana, huwag mong bubuksan. Maglagay ka rin ng kalamansi sa gilid ng higaan mo." Napangisi lang siya. "Lola, pamahiin lang yan. Moderna panahon na, wala nang aswang. Lalo na sa henerasyon ngayon, ang lahat ng iyon ay itinuturing na biro lamang. Isang kwento para lamang takutin sila." Ngunit ng gabing iyon, hindi siya dinalaw ng antok. Malakas ang ulan at kumukulog. Habang nakahiga, narinig niya ang mahina ngunit paulit-ulit na tok, tok, tok mula sa bintana ng silid. Unang tingin niya, baka sanga lang ng puno. Ngunit nang lumapit siya, may aninong nakatayo, mahaba ang buhok, nakatungo at tila humahaplos sa salamin gamit ang mahabang kuko. Nangangatog si Emil pero pinilit niyang lakasan ang loob. Baka kapitbahay lang, bulong niya sa sarili. Ngunit nang igawin niyang tingin sa sahig, may mahabang dila na kumakapit sa gilid ng bintana, dahan-dahang pumapasok sa siwang. Dito niya naalala ang bilin ng lola niya. Sa takot, kinuha niya ang isang kalamansing nakalagay sa mesa. Piniga niya ito ng mariin at tumalsik ang katas papunta sa dila ng nilalang. Biglang sumigaw ang anino, isang malalim at nakakayanig na tinig na parang sabay-sabay na iyak ng sanggol at huni ng paniki. Umatras ito, nag-iwan ng marka sa salamin na parang sinunog. Agad niyang sinarado ang kurtina, nanginginig at halos mawala ng ulirat. Umaga na nang siya'y magising at doon ay ikinuwento ng lola niya. "Emil, mabuti na lang naniwala ka sa huli. Ang mga pamahiin, hindi basta gawa-gawa lang. Sa bawat butil ng asin, sa bawat piraso ng kalamansi, may kasaysayan ng dugo at takot." Simula noon, hindi na tinawanan ni Emil ang mga pamahiin ng matatanda. Sa halip, palagi siyang may dalang kalamansi sa bulsa. Hindi para sa ulam, kundi para sa laban. Laban sa mga nilalang na patuloy na naglalakad sa dilim ng kanilang baryo.